Okay mga kaibigan, uh, papunta tayo ngayon ng Divisoria. Ayan oh, ang luwag na ngayon ng Divisoria. Oh, wala nang mga sidewalk vendor mga kaibigan. Bye-bye na nito papuntang Divisoria mga kaibigan. Ayan, yung Pure Gold na yan. Sobrang dami ng tindahan dati yung mga sidewalk vendor mga kaibigan. At ayun na mga kaibigan, ayun yung Tutuban Center mga kaibigan. Ayan oh, sa may kanan. Ayan, yung parting to mga kaibigan, sobrang daming mga sidewalk vendor dyan dati. Pero ngayon, ito na ang bagong Divisoria mga kaibigan. Wala naman, wala nang mga sidewalk vendor. Ah, nilipat na ata sila dun sa may Ilaya. Ayan mga kaibigan, oh. Ayan, matatanaw mo naman sa bandang kaliwa, ayun yung one six eight Mall. Ayan, one six eight Shopping Center, Shopping Mall mga kaibigan. Ayan, oh. Ayun, yung kaliwang yun, oh. Ayan. Ayan mga kaibigan, ito na yung bagong Divisoria ngayon. Ayan, oh, sobrang luwag na talaga. Hindi na mahirap uh, mag-commute o mag, mag-jeep kayo o magmotor. Hindi na mahirap, sobrang luwag na mga kaibigan. Ayan, napakaluwag talaga, promise. Ayan, oh. Sobrang luwag. Itong part na to mga kaibigan, itong binabaybay ko itong kahabaang to. Dati sobrang dami ng mga nagtitinda dyan, promise. Hindi ka talaga makausad-usad. Ultimo jeep, motor, hindi makakapasok dyan sa sobrang sikip dahil sa mga tindahan mga kaibigan. Ngayon, ayan na, ayan na ang bagong Divisoria. O kaya ano pa iniintay nyo? Pumunta na kayo, wala nang kahirap-hirap mga kaibigan, no? Kahit mag-commute kayo dyan, walang traffic mga kaibigan. Ayan, oh, luwag. Ayan mga kaibigan, no? Maghahanap naman tayo ng parking. Bali, U-turn yan dun sa dulo mga kaibigan. Pag U-turn yan dyan sa kabila, sa may kaliwa mga kaibigan. Ayan, oh. O, di ba? Ang luwag na ngayon ng Divisoria, kaya hindi ka na aabutin ng siyam-siyam dyan mga kaibigan pag pumunta ka. Ayan, oh, luwag. Itong, kung matatandaan nyo, itong part na to. Ayan, sobrang dami nang nagtitinda dyan mga kaibigan. Walang ano dyan, walang space para maglakad ka. Halos hindi ka makakilos mga kaibigan sa sobrang sikip. Ngayon naman, sa sobrang luwag mga kaibigan. Ayan, oh, nakikita nyo naman sa video ng vlog ko. Ayan, oh, ang luwag talaga. Ayan, mga kahit jeep mga kaibigan, mabilis na nakakaalis. Hindi na sila yung sabi mong usad pagong, hindi. Hindi na usad pagong, usad rabbit na. <laughs> Ayan mga kaibigan, no. Bali, U-turn yan mga kaibigan doon sa dulo. Ayan, mag-U-turn ka doon sa may kabila. Ayan, diretso lang yan mga kaibigan. Pag U-turn mo dyan, pakabila, papunta ka ng one six eight. Kung mapapansin nyo, yung nadaanan natin kanina doon sa bandang kaliwa, sa banda-banda ron, nadaanan natin yung one six eight. Doon ngayon tayo papunta. Dito yung daan yan mga kaibigan. Kaya no worries, kahit nakamotor, nakakotse, okay lang.
Ayan, pansinin nyo mga kaibigan, no? Kakaiba, di ba? Maluwag ngayon ng Divisoria mga kaibigan. Ayan, no? Ayan, no? Tila nagkakarerahan pa ata yung dalawang sasakyang yan, no? Sa luwag mga kaibigan. Iba na ngayon ang Divisoria mga kaibigan. Sobrang luwag na, promise. Ayan, ebidensya, oh, nasa video ko mga kaibigan. Ayan, no? E bali, pa U-turn ako dyan mga kaibigan. Pansinin nyo, medyo, di ba? Kahit sabihin mong may mga sasakyan, hindi ganun kadami kagaya ng dati. So, gaya ng dati, sobrang dami. Ngayon, hindi na. Oh, ayan na. Oh. Et, ito na yung pinaka U-turn mga kaibigan. Mag-U-turn ka lang dito, papunta dun sa one six eight Mall mga kaibigan. Ayan, one six eight Shopping Mall. Ayan, oh. Oh, U-turn ka dito. Ayan, mostly dati mga kaibigan, pag U-turn mo dyan, sobrang traffic dyan. Ngayon hindi, ayan oh. Ang yung pinaka-sidewalk mga kaibigan na yun, paradahan ng tricycle. Nasa taas sila mga kaibigan. Ayan oh. Ayan oh. Mag-traffic man, kapraso lang, hindi yung sobrang sobrang as in bumper to bumper na walang galawan mga kaibigan. Ayan oh. Oh, di ba? Iba na ngayon ang Divisoria. Ang tawag ko dito ang bagong Divisoria mga kaibigan. Kasi ngayon lang ulit ako napunta, pero siguro medyo matagal-tagal na rin tong ganto kaluwag. Ah, ngayon lang kasi ako ah, nagawi dito mga kaibigan sa Divisoria. Kaya ang masasabi ko lang is bagong Divisoria talaga to mga kaibigan. Ayan oh, kita nyo maluwag. Ang punta ko niyan mga kaibigan is sa one six eight Shopping Mall mga kaibigan. Pansinin nyo na lang oh, ang luwag, di ba? Kaya ano pa hinihintay nyo? Walang hassle pag pumunta sa Divisoria. Yung mga bibili dyan ng mga gam-, gamit pang school supply, yung mga kung ano-ano na bibili, no worries na mga kaibigan, no? Kasi maluwag na yung pagpunta. Yun nga lang, dun sa loob, syempre, maraming tao kasi yun yung spot ng tindahan nasa mall eh. Pero hindi, hindi naman yun ang issue dito. Ang issue dito is yung kalsada is maluwag na. Ang kung tawagin ko is bagong Divisoria, mga kaibig-, mga kaibigan na yan, no? Di ba? Ang luwag. Ang baybay ko nito, galing ano, galing ako dun kanina sa kaliwa ko ngayon. Dito naman ako sa kaliwa nung nasa kaliwa ko kanina. Ayan, kanan naman. Ayan mga kaibigan. Baybay nito is papuntang one six eight Shopping Mall. Ayan, pansinin nyo, napakaluwag, di ba? Ayan, oh. Walang kahassle-hassle mga kaibigan. Siguro kung babayihin mo yan, mga wala pang ten minutes, nakarating ka na dyan. Kung simula ka sa may Pure Gold mga kaibigan, doon sa Bukana, sa may Tutuban Center. Ayan, no? Saglit lang kasi wala ngang traffic eh. Ang luwag. Ang oras pala niyan mga kaibigan is Mag-aalas onse. Mostly yung alas onse yan, siksikan na yan mga kaibigan. Dati nung lumang Divisoria kung tawagin ko, kasi bakit lumang Divisoria? Kasi yung lumang Divisoria, ang daming paninda, sobra sa bangketa, ang daming sidewalk vendor. Ngayon wala nang sidewalk vendor. Ang tawag ko ngayon dyan, bagong Divisoria. Kasi bago na nga eh, oh, luwag. Nanibago nga ako mga kaibigan eh. Ang iniisip ko dito, pagpunta ko, pahirapan. Yung pala hindi, pati parking mga kaibigan, sobrang luwag. Mga kaibigan, may parking na sa mga, yung dating mga pwestong tindahan na, na sidewalk, ginawang parking. Ayan mga kaibigan, oh. Ito na yung shopping mall mga kaibigan. one six eight na yan mga kaibigan. Ayan oh, yung bandang kaliwa dyan. Ayan, parkingan yan, yung kaliwang yan mga kaibigan. At tinan, tatawagin ako ng parking attendant dyan mga kaibigan. Ayan oh. Ayun, yung side na yun, yung sa may kaliwang yun oh. Yan, yung kaliwang yan. At saka yung kanan na yan, sa mismong shopping mall, parking yan, pay parking. Ang bayad naman dyan sa pay parking mga kaibigan is thirty pesos, only na yun. Sa mga kaibigan, ayan oh. Ayun, yung, ayun yung kanan, yan, yung mismong parking ng mall. Ayan naman yung kaliwa, ayan, sidewalk parking naman yan. Ayan mga kaibigan oh. Ayun. Ayun, tinawag na ako ng parking attendant. Ayan oh, luwag, di ba? Ayan mga kaibigan oh, di ba? Napakadali na ngayon pumunta ng Divisoria, ang bagong Divisoria. Ayan oh, mga parkingan niya no. Ayan, din sa kaliwa ko, ayan oh. Di ba? Tapos ito na yung pinaka shopping mall, ayan mga kaibigan oh. Slow mo natin, ayan, okay. Hanggang dito na lang, maraming salamat mga kaibigan. Slow mo yan ha, ayan, one six eight Shopping Mall. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Bye-bye.